Maraming salamat po sa pagbisita nyo sa aming paaralan dito sa P P S I. Marami pong kabataan ang nadagdagan ng impormasyon tungkol sa Data Privacy Act.
Kaya meron tayong tinatawag na Data Privacy Act of twenty twelve.
Marami pong natuwa doon din po sa mga extra bonuses na binigay niyo sa kanila. Pinaka-importante po doon yung lesson na magmamarka sa kanila na magagamit nila sa pang-araw-araw. Lalo na ngayon na ang technology ay nag-uusbong pa.
For me as a student po is malaking tulong po ito sa amin dahil lalo na kami mga teenagers ngayon is uh, more on technologies na po kami. Siyempre po, we need to gain basic knowledge about the uh, internet, lalo na sa mga websites, apps na aming ginagamit sa pang-araw-araw. So, maraming salamat po Kabataang Digital for this wonderful event.
We would like to extend our sincere thanks to the National Privacy Commission for conducting this program, Kabataang Digital. This is timely and relevant for our children na talagang digital natives. Kahit na rin po kami mga teachers na nakikinig actually ay natututo.
Tama? Tama!
Yung programang ito po ay talagang uh, napaka-timely and relevant sa panahon ngayon at naway uh, mas spread pa ninyo at ma-reach ninyo ang lahat ng mga kabataan na maging aware sila sa kanilang mga ginagawa through social media.
I would like to thank the N P C Caravan for visiting our school and for teaching each, uh, students new awareness and lessons. Throughout the whole event, I've learned new things. I've learned how to be more secured about my, uh, personal information.
Maging matalino tayo, mapanuri at mapagmatsyag.
Ang mga gantong talk po is one of my favorite to attend since then, and throughout, throughout the whole event, na-enjoy ko po siya really much.
National Privacy Commission. Thank you so much sa opportunity na ito. At uh, malaki pong tulong ito sa aming mga mag-aaral ng Francisco Ubay Memorial Elementary School. Kasi dapat po aware ang mga bata na lalo na sa mga scammers. So malaki pong tulong ito sa aming mga mag-aaral.
Ugaliin natin na humingi ng permiso o consent.
Marami pang schools ang matutulungan, lalo na po sa ating mga kabataan ngayon in the twenty-first century. Thank you so much and God bless.